Kain tayo ng manok guys, no? Ayan ang mga manok, mga makulit.
Dito na ba sila?
Hmm.
Nay, kuan oy, duha wala. Itong isa. Wala, wala ang isa oh. Wa tong kuan. Sa bayugan nga kuan ay.
To, oh, nang itlog. Agay, iya lagi itong itlog nagkatag dito lagi. Dapat gikuan din na.
Yang sako.
No, iya din ang itlog oh. Hmm, kulalo ra ba? Pagkaslagag kung kuan.
Hindi ka nang itlog na siya.
Eh, pagkatuod ugasang iyang agianan, kalay na. Muna diya, karon. Hmm, wag ibuo to. Mga manok guys, mga manok, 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 manok. Tapos din, oh. Huy! Chor! Nature! <laughs> Nature!